Right, time check. Tumawag yung manager ko, mga tol. Pang umaga kasi ako, di ba? Nakalimutan ko isoli yung cash. Pare, may cash pala akong transaction yun. Wala, sobrang dami kong iniisip. Mabuti, nagising ako sa tawag niya kasi 10 o'clock sarado yung store namin. Kailangan may cash in yun kunti. Magiging kaso sa akin yun. 8:48 ng gabi. Ay, balik tayo ng Al Ain Mall. Bigyan natin cash ito. Check natin. Tama ako nang hinala dito ko lang nilalagay yung mga cash payment ng mga customer. Meron nga. Buisit. Meron nga. Magkano to? Lahat to cash ng customer to. Ay. Balik sa store, walang palag. Tara. Normal na kaganapan. Ayun sila. Tapos parang di ba parang na ano, naaning oh. Naaning oh. <laughs> Alas 8 pasok natin. Tingin mo hindi ako makatulog. Hinintay ko na si Mrs. 1:49 na. Dahil siyang pizza. Kumakain ako ngayon siya magluluto. Sawan-sawa na siya sa pizza, mga tol. Sawa. Thank you sa isang box ng pizza. Miss ko na.
Wala akong regalo.
Lambra?
<laughs>
Ay, hindi ko na lang papakita.
Welcome. Nabusog ka ba?
I love you. Ano masasabi mo ba?
Kahit araw-araw, <laughs> please.
Anong... Siyempre, wala naman akong pera.
Ano?
Anong magagawa ko kapag mahiya pa ba akong kakainin yung pizza araw-araw? Di ba? Para mabuhay.
Hindi, magtiis ka. <laughs>
Oo naman, di ba? Anong problema?
Okay lang yan. Ano ka ba mahal to sa Pinas, Papa John?
Kaya nga. Anong masasabi mo?
Dito lang mukhang mura.
Ano masasabi mo? Bumabalik na yung mga commenters ko. Pero yung viewers, hindi pa masyado.
Okay lang yan. It will take time. And then, yeah.
Will take time. Normal naman din eh. Sobrang tiwala mo sa asawa mo kahit wala ng pera eh.
Yung tubig.
Love you.
Love you.
Ang tubig? Oo nga, kasi asikasuhin mo na yung asawa. Sarap naman ito, asawa ko. Ano tawag sa ano na to? Big eye mackerel, no?
Oo.
Sinabawan? Wow! Sarap.
With pechay.
Pechay. Sarap. Ayun, oh. Pechay. Sama. <laughs>
Pechay. Pechay is life. Mura lang yan, oh. Ano mo?
Nagala.
1.90 pills.
Uy! Mura! Pwede bang ano lang tayo asawa? Pechay araw-araw para mabuhay lang?
Pwede, pwede.
2 dirhams a day lang tayo. <laughs>
Pechay. Nilagang pechay araw-araw.
Grabe. 4 o'clock na tayo natulog. Gising tayo ng 8:22. Laban, let's go. <coughs> 12 na. Pasok tayo work. Medyo na late tayo. Nagmuni-muni muna kasi ako sa CR, pare. Okay. Late tayo ng 15 minutos, mga tol. Punch-in tayo.
And for our this is 94% as average. Tax deduction is 96. And for the UAE pass,
9:16. Kumulo na. Gabi tayo.
It's okay, I include you vlog, sir, vlog. I include you video, no problem. Yes, I'm with my customer now, a local from here, Mr. Abdullah. Now, <laughs> mga
والله شكلك
<laughs> he helped me, no? I make mistake, no? He should pay cash. Now, I card, I pay cash. Now we will withdraw.
Now come with me.
<laughs> Yes, I will need to come with him. Where's your car, boss? Oh, this one, the new Nissan. Okay. First time na makakasakay na to. Nissan Altima, tara, sakay tayo mga tol. <laughs> They see me rolling, they hating. <laughs>
Yeah.
Boss, drive ah. Maybe don't get the Yes, slowly, slowly only.
Slowly, slowly.
Don't look on my vlog.
No, no.
<laughs> Boss Abdullah, you are single?
Yes. Yes.
Oh, ladies! My boss Abdullah here is single. Pass your applications. How they can reach you?
Yeah.
How can...
Come in UAE.
Come in UAE. <laughs> You want to give your Instagram?
Instagram, Facebook, Twitter. <laughs>
What they will search? Abdullah.
Only Abdullah dot 10.
Abdullah.10.
Yes.
Okay, I will post your Instagram here, Boss Abdullah.10. Oh, ladies, you know, my boss Abdullah is single, huh?
All ladies and boys, all.
<laughs> No, ladies only. Then they need to pass the CV, no? CV, you know CV?
Yeah, CV, yeah.
Yeah. Must graduate, no?
<laughs> Yeah.
Bachelor's degree, bas, lazim.
CV, I want CV 5 star.
5 star, <laughs> okay. Ladies. <laughs> Sa kalagitnaan ng trabaho, mga tol, oh, Al Ain, no? Ang ganda, oh. Eh, Al Ain life. Wala, unique ka makakita ng ganito ka cool na lokal, no? Very cool. Astig siya, pare. Makakatuwa lang, tol, no? So, yun, sa mga gustong nangangarap mag-asawa ng Arab, ayan, available, single. Mr. Abdullah, no? Boss, I was telling to my lady followers that to all the people who are especially ladies dreaming to get married with a good-looking Arab, they can reach you out, no? Through Instagram.
For me?
Yeah.
Yeah.
Yeah, no, a kid, no?
Yeah, kid.
A kid. Sure. Oh. Pananaantay nyo, ito na ang chance ninyo, mga tol. <laughs> Ang grupo sila. Ah, <laughs> manager namin eh. Mapogi din eh. So mga tol, out lang muna tayo. Bibili tayo ng birthday cake na isang slice lang, no? Birthday ng kapatid ko, yung pangalawa kong kapatid na si Debbie Joy. Napakaganda ng kapatid kong yun, no? Ayan, tahimik. Pero malupit. <laughs> Ayan. Anyways, naalala ko birthday niya pala ngayon. At least i-celebrate ko kahit mag-isa lang ako, hindi kami magkasama, no? So tara, bili tayo ng birthday cake. Ganda sa Carrefour, mga tol. Tara, pasok tayo. Ayun mga tol, may mga tig-7 lang na cake dito. Ayan, isang slice ng tig-7 cake. Anong cake yan? Okay na yan, para i-celebrate ang birthday ng kapatid ko. So ayun mga tol, ayan, meron tayong honey cake, no? Nabili ko lang ng tig-6 to sa Carrefour. Ayan, gusto ko nga palang batiin ng happy happy birthday ang aking napakagandang kapatid na si Debbie Joy Sanchez. Ayan, at syempre, wish you well as always and to be more successful in your life. And also, to have a good health, pati na rin sa iyong asawa at sa iyong magandang anak. Ayan, on your own family, I wish you well guys at sana magtagumpay pa kayo, no? Ayun lang kapatid, at pasensya ka na dahil ito lang nakayanan ng kuya para i-celebrate ang birthday mo, no? Pasensya ka na, naghihirap ang kuya mo eh, no? Nakakahiya man sabihin. Pero anyways, happy happy birthday dito sa aking kapatid na mabait. Mabait din to at hindi lang yun, napakaganda nitong kapatid kong to. So, honey cake ang binili natin. So, kantahan muna kita. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Debbie. I miss you, kapatid. Sana magkita tayo one of these days dyan sa Dubai. Nandito rin siya sa Dubai, guys, no? Napansin nyo, dati binlog ko na rin yan, yung maganda kong sister. Busy rin sa kanyang buhay kasi may sarili na rin siyang pamilya. So anyway, let me celebrate. Kain tayo, guys. Hey, boss! Yeah, boss! <laughs> Naiya bigla yung boss ko eh. Bablog ko eh. Tara, kain tayo.
Sarap. Happy birthday, Debbie Joy. More blessings to come in our family as well. I wish you a very, very happy, happy, happy birthday. Sarap ng honey cake ko. Sarap. Boss! I'm out, boss, ha?
Hello.
Tomorrow again, ha?
Thank you.
You are welcome. Thank you so much, Boss Kirby.
Thank you.
<laughs> 6:53 na mga tol. Overtime tayo. Oh, late lang tayo na 17 minutes. Nagpasobra tayo ng isang oras. Sobra pa sa isang oras. Oh, di ba? Exit tayo. Nantay kasipag. Uwi na tayo. What a lovely day again at work. See you again guys tomorrow. Oh siya. Napakaganda talaga sa aking trabaho. Napakadali ang babait ng mga katrabaho ko. Alam nyo ba, hindi ko iniiwanan tong kumpanyan to. Unang-una sa lahat, professional yung mga tao. Boss mo, parang kaibigan mo lang. 'Di ba? Hindi ka tinuturing na kaaway, no? Kahit yung mga katrabaho mo, may kanya-kanya kaming struggle sa buhay. Pero hindi mo sila makikitaan ng bakas ng problema sa kanilang mga pagmumuka. Oh! Kuya Ryan! Oo, bakit? Ang tawag ba ako ni Kuya Ryan? Oh! Ano yan? Uy! Ang sweet naman ni Kuya Ryan. Ano yan? Grabe ang sweet ni Kuya Ryan. Saan si Kuya Ryan? Kuya Ryan, ano to?
Ano yan? Ayuda.
Ayuda! <laughs> Ang bait mo naman. Love na love mo talaga rin ako eh. Kaya love you, Kuya. <laughs> Ang bait talaga ng Kuya Ryan. Sobrang sweet. Kapampangan, kabalin. <laughs> Busy. Ano kaya ito, guys? Food tripin natin. Ang bait ni Kuya Ryan, no? Diba? Salamat sa Diyos. Oh, sabi ko sa inyo eh. Tignan nyo, gaano, ba't di ko talaga pinagpapalit yung trabahong ito? Dahil mahal ng tao ang isa't isa dito. Kumbaga, mare, sa trabaho, di kami naggugulangan. Kahit may kanya-kanya kaming kota, may mga kanya-kanya kaming galing para mairaos namin mga kota namin. Tapos kung sinong hindi nakakota, sinusuportahan namin. At walang drama, walang politika. Alam niyo yon, yung walang sipsip, walang nagbabantayan ng trabaho. Di ba? Ganon kaganda. Di pala dito nakapark yung Mercedes-Benz ko. Ano kaya ito? Oh, sarap! Thank you talaga, Kuya Ryan. Napakastig mo talaga. Kapatid talaga ako ng si Kuya Ryan eh. Pagturingin niya ako, tol. Ultimo yosi nun, bibigyan ako eh. Di ba? Tignan niyo yun, tol. No? Yun si Kuya Ryan. Kabalen din yun, kapampangan. Di ako inusgahan nun, pare. Kahit ang dami nang nagsasabi, sinisira ako sa kanya. Tapos nung nakasama niya ako, lalo siya na-inspire din sa kabutihan ko. Kasi mabuti akong tao, pare. Yung mga Kayabangan na nakikita nyo sa akin, panguhusgan nyo yun. Samahan nyo muna ako sa totoong buhay kung sino ako, di ba? Anyways, nagiging madrama ako. Maiiyak ako eh. Ito mo, binigyan ako yun ni Kuya Ryan. Thank you Lord. Hallelujah. Pero may luto rin si Mrs. mga tol. Yung sinabawang mackerel kagabi. Bigay mackerel, kakain tayo kasama nito. Uwi na tayo sa Mercedes-Benz natin. Ayun, no? Next week, nakakotse na tayo ulit, no, tol? Kahit na naghihirap tayo, pero may kotse tayo. Nga lang, irresponsible, no? Walang panggatas ng anak ko. Kaya niisip ko, Charagis, bakit ako nag-ano eh? Nagdesisyon magkotse. Wala tuloy panggatas yung mga anak ko. Buti talaga may magulang ako, pare, at may mga kapatid ako, may kaya naman din sa buhay. Kaso nakakahiya maging yung kuya ka, ikaw pa yung sinusuportahan. Wag na wag kayong tutulad sa akin, pare. Kaya sa mga magbabalak mag-OFW, imbis na kayo makasuporta, kayo pa sinusuportahan. Pare, ako yun. Nakakahiya, tol. Pero anyways, pagsusumikapan ko na lang sa pagbablog ko at malay ko ba, di ba, masuklian ko ang kabutihan ng aking pamilya. Kaya sa inyo, sa mga supporters ko, maraming salamat. Uwi na muna ako, nagiging madrama. Panibagong gabing, nakauwi na naman tayo. Anong oras? Nag-overtime tayo. Uy, 7:11 na mga tol. Kakauwi lang natin. Ayun, kaya na muna tayo ng binigay ni Kuya Ryan, no? Na lumpiang gulay, pare. Sarap, tol. Lumpiang gulay, chinek ko kanina. Ito pa, may luto pa si Mrs., oh, yung kagabi. Bigay mackerel na sinabawan. Init natin yan. Okay, bago tayo kumain. <coughs> Sorry, hiwalay muna tayo ng <coughs> labahin, mga tol, laba tayo. Habang nakasalang yung labahan natin, mga tol, tapon tayong basura. Isin natin. Eh. Tapon na naman tayong basura. Let's go, Tadweer. Open up. Throw it away. Pew. Hey. Anong oras na? 7:23, nakapagtapon na ako ng basura at nakapagsalang ng labahin. So, syempre, para hindi ko kayo paghintayin sa aking daily vlog, mga tol, dito ko natatapusin yung aking vlog. Continuation na lang ulit yung mga activities na naiwan natin sa kaduktong ng vlog para bukas. Ano, at ulit, happy happy birthday sa kapatid ko na si Debbie Joy Sanchez. At syempre, gusto ko na rin palang pasalamatan yung mga Taong nakatutok at nakasubaybay ngayon, no? At within 24 hours, nasa 60,000 views na yung day 1 natin ng daily vlog natin. At thank you so much sa aking pagbabalik. At tinatanggap niyo po ulit ako ng taos puso at nakikitaan niyo ako ng pagbabago. At namili na rin po pala ako ng mga taong i-feature natin ngayon. Ito po yung mga kanilang mga komento. Ayan. At kung hindi ko man po kayo napili, pagpasensyahan nyo na po ako dahil marami rin po akong ginagawa sa buhay ko. Nakita nyo naman, nag-e-edit pa ako, nagbo-vlog pa ako, nagtatrabaho pa ako bilang isang OFW, no? Nagsusumikap. At sa kasalukuyan, ako po ay punong-puno ng pighati at problema. Gawa na nga, ang dami ko po bayarin, ano? At salamat pa rin at talaga makakasuporta po kayo upang maibsan itong aking problema at masolusyonan dahil sa inyong walang sawang pagsuporta. At ayun, nakita nyo naman ngayong araw, may maganda tayong lesson ngayong araw, no? Na wala pong perpekto sa bawat trabaho. Nakita nyo po yung lokal na na-feature natin sa vlog at syempre naging biyaya pa siya sa akin. Kala ko problema na. Magbabayad dapat siya ng card payment. Nagkamali ako, nakiklik ko cash. Wala siyang dalang cash. So sabi ko sa kanya, "Sir, pasensya na po kayo pero kailangan nyo po mag-withdraw." So sabi niya, "Halika, sama ka sa akin. Mag-withdraw tayo. Wala akong ATM ng bangko ko dito sa loob ng mall nyo." Sinama pa ako at sumama pa sa ating vlog. So ayun, sa mga nagtatrabahong OFW katulad ko, kung pumapalpak tayo sa trabaho, kasama yan ng trabaho, natututo lang tayo. Pero ang sitwasyon na pangit, kayang-kaya nyo laging pagaanin yan at pagandahin, no? Isa yung skills na dapat nyo matutunan na huwag kayong mape-pressure. Ako, pressured na ako sa buhay, pero nakukuha ko pa rin ngumiti sa harap ng mga customers, di ba? Kailangan natin gawin yan, tibayan ng ating mga loob, mga tol. Hindi lang kayo ang may problema sa mundo, pare-parehas tayo. Pare-parehas tayong alipin ng salapi, no? Ano yan? Alipin sa gigilid din ako katulad ninyo na nangangarap lang na matiwasay na buhay para sa ating binubuong pamilya. Ayun lang. At sa mga bata pa, no? At sa mga agresibo pa, okay lang yan, no? Pag sumikapan nyo na maging motivated kayo sa araw-araw, no? Darating din yung araw na magkakaroon kayo ng maturity sa buhay. Parang ako, no? Unti-unti ko natututunan at namamaster ang maturity, mga tol. Ayun lang. So, don't hate, spread love and educate and let love seize the day. At dahil dyan, gusto ko nga palang ibahagi sa inyo ang special lumpiang gulay shared by Kuya Ryan. Thank you so much ulit kay Kuya Ryan Songko. Pagpalain ka. At sa lahat ng mga manunood ko na nakasubaybay, na nagbibigay ng biyaya sa akin, maraming maraming salamat again. At kung sa Arabo, ito ang God bless you. Jazak Kalakir. Peace out sa lahat. Wait, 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 wait. <laughs> Pahabol pala. Pakagat muna ng lumpiang gulay. Boy, ang init pa, oh. Stop! Wow, suka. Yan.